So yun, what's up mga kawili? So, so tapos ng fishing natin, no? Alright, so good sa mga yung fishing natin. So anong oras na is eleven. So shoutout muna kay Sir Gordon Oy sa Good Catch Fishing Supply. So salamat dito sa rod. Tsaka dito sa lure, sa pambihirang lure. Itong lure na to, Good Catch. So thank you. Thank you, thank you, thank you. Dito. So yung impression natin sa lure maganda kasi marami tayong nag-strike, marami tayong nahuli. Tapos yung rod syempre, so goods na goods. So ayun. Bali ang huli natin is ito. Ayan. Ayan oh. Cigaras two, four, six, eight, nine. nine na cigaras, tapos lapu-lapu one, two. Ang checkered snapper one, two. Kanuping dalawa rin. So tapos isang balo. sixteen lahat ang nating nadadali. So yan. So right. So good yung outcome na ating fishing. So ayun mga kawili, huwag po natin kalilimutan mag-subscribe sa ating channel, tapos pa-click ng notification bell para kung sakaling meron tayong mga bagong upload na video, eh, updated ka. So ayun, maraming maraming salamat sa mga supo- sumusuporta sa atin. Ano. So ingat po sa lahat. God bless everyone. This is Alan Gonzalez ng KawiLAN Trips. Psst.